Tumulong naman sa amin dito si Isko eh. Ako ang tatanungin eh, dito ito ako sa 2,000.
Na 2,000 senior. Magkano ba yung tamang-tamang bayaran?
Gobyerno sa bahay.
Yung kaya nyo.
Eh, yung kaya namin, 350 hanggang 500.
Ah, sa isang buwan.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Tay, kung halimbawa ngayon ng botohan natin, sino ba ang mayor mo dyan? Mga napipilian mo. Siyempre, si Isko, si Dr. Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, at saka si Ma'am Mahra Tamondong. Sino ka ba dyan?
Mahirap mamili sir, eh, talagang marami <laughs> marami na silang naitutulong sa atin, eh.
Eh, yung napupusuan mo lang.
Sino yung marami na itulong?
Ah, sino, sino ba napupusuan mo dyan?
Ah, sa kung sa akin lang si ano si si Yorme pa rin.
Yorme pa rin.
Ah.
Ah, bagay maaga pa naman eh, di ba?
Wala pa naman sir, ah, wala pa naman.
Wala pa naman. Pero hindi, halimbawa ngayon lang ang botohan, si tatay, Yorme ngayon. No.
Eto tay, halimbawa nga manalo si Yorme ulit na mayor ng Maynila.
Ulit.
Ano naman yung gusto mong ah, idagdag o ano yung nakikita mo na posible niyang gusto mong ipabago dito sa lugar ng Baseco?
Ah, si Mar.
Sa paligid mo, ano ba yung mga napapansin mo
Kasi problema po namin dito sir yung pagbayad namin dito sa bahay, eh.
na gusto niyang baguhin?
Ah, yung monthly na renta.
Oo, monthly yung bayaran po namin.
Yung 2,000, no?
Opo, talagang baga
Oo. Ang tubig nyo dito, di ba yung ano? Ang tawag doon?
Maynila po.
Per kilo ba? yun? Per kilo ba yun?
Ano, tubig?
Oo, ayun po.
Hindi, yung kuryente. Yung
Kuryente,
Kuryente.
Ah, yung K-load, K-load po sa kuryente po, kuryente, K-load po.
niloloadan. Oh, yung niloload. Oo, tama. Yung pala.
Magasto rin.
Magastos din yun. Si ikaw, ikaw tita, sino ang mayor mo dyan? If ever ngayon ang botohan, ha?
Saan ba dyan?
Ito po,
Sila.
Yan lahat sila?
ito po, si Isko, Mo- opo.
Opo. May kulang pa po isa dyan, si
Yan po yung limang tatakbo. Si Isko, si Honey Lacuna, si Sam Verzosa, si Michael Say, si Raymond Bagatsing, saka yung si Mahra Tamondong.
Ah, lima ang tatakbo. Si
Anim eh, na hindi na naman na-include yung isa eh. Ikaw, kanino ka ba dyan?
Umabol kasi isa.
Yan, no? Medyo napapaisip si tita.
Puro naman kasi okay.
Puro okay naman.
Oo.
Pero kung ano, ngayon, halimbawa, sino napupusuan mo?
Halimbawa, ngayon ang botohan. Ngayon, ngayon mismo araw na to, sinong pipiliin mo sa kanila?
Ngayon butuan?
Although matagal pa naman, nakakapag-isip pa.
Matagal pa. Ang sa akin naman, eh, tumulong naman sa amin dito si Isko eh. Oh.
So, ngayon si Isko ang sa ngayon, ang ano mo.
Ah, yun ang hindi ko pa masiguro.
Hmm.
Ang nasasabi ko lang sa nga- noong nung mayor pa siya, natulungan din siya.
Ah, ah.
Pati itong si Mara, mabait din yan si Mara.
Kung si Mara naman, bakit si Mara?
Yan si
Yan.
ay nakakatulong yan sa mga tulad ko na senior.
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 Oo.
Eto, ano masasabi niyo nga pala doon, tita?
Saan kay?
Ah, y- yung ibang pangako ng iba, si Doktora 1,000 ang senior.
Eh, ganyan ang
Si Sam Milby naman, gagawin daw 2,000 ang senior.
Eh, siyempre, kung ako ang tatanungin eh, dito ito ako sa 2,000.
Sa 2,000 senior.
Siyempre, di ba?
Oo, ayun.
Kasi senior na ako, eh, wala akong hanap buhay. Yan lang.
Malaking bagay yung 2,000 na senior.
Oo nga po.
Oh, di ba?
Oo, malaking bagay, di ba?
Pambayad din ng bahay.
Hmm.
Oo.
Yun na yan, sir.
Ako rin. Ano,
Survey,
Ikaw, kuya.
oh, halika.
survey, survey. Halika, Ustad.
Yung mga mayor daw kung sino ang sabi mo.
Sino yun sa'yo?
Mayor.
Ito ako.
Ano to
Dito
Sino ba yan?
eh?
Alam mo na kung sino yan.
ka, oh.
Sa Diyos makatao, hindi
Sino yan?
Sagipin ng Maynila.
trapo.
BBM. BBM?
Hindi, sagipin ng Maynila. Ikaw, hinahawakan mo na, hindi mo pa alam.
Ah, si Sam! Sos. Iba kasi kulay eh.
Sinong Sam?
Anong ibang kulay?
Ah, si Sam, ito yon.
Sa kanya galing eh. Oh.
Oo nga, ayan.
Oh, si Kuya Sam Verzosa.
Oh.
Bakit Sam, Kuya?
Di ba basta, maiba naman. Yan ang gusto ko.
Maiba naman.
Ay, ako rin, yan ang gusto ko eh.
Ah.
Kasi alam ko mabait yan.
Si, si,
Hindi pa siyang politician. Marami na siyang natutulungan.
marami siya natulungan. Oh, yun, oh, si, si Kuya Sam. Ito, si, ta, si Tita, ate eh, no?
Si, oo, siyempre, senior ako eh.
Ah. Parating mo na lang kay Sam.
Oo, maki, makapanood nila yan. Makapanood nila sa akin yan. Ito si Kuya, wala namang problema no kasi kanya-kanya opinion naman yan. Wala namang problema doon.
Oo.
Kumbaga, si Brother Isko at saka si Honey Lacuna, subok na natin.
Subok na.
Natulungan na natin sila at natanggap na rin natin yung tulong nila.
Tutulong naman tayo sa iba.
Ah.
So ngayon, si Sam, at that time, hindi pa siya tumakbo ng presidente. Marami na siyang, ah, kung hindi, hindi pa siya tumakbo bilang mayor, sa, hindi lang dito sa buong Manila ang tulong niya.
Tumakbo ng mayor, oo.
Kaya, isa siya sa Batang Sampaloc.
Ito kuya, oh, baka meron kang mensahe kay Sam.
Isa siya sa Batang Sampaloc.
Oh, ayan.
Yan na nga.
Ayun, oh, yun.
Sana mamukhaan ako ni Sam.
<laughs> Bakit hindi, di ba?
O, kaya, oh, bukas yung opisina niya
Okay, thank you, thank you. Ito si Sam.
Kaya nga tinatanong namin sa inyo,
Iba kasi yung logo eh. May ganyan pala eh. Yun, oh, yung sticker ni Kuya, malaki.
sino man yung manalo, ano yung gusto mo iparating dun sa gusto mong baguhin dun sa lugar nila?
Manalo. Tamang-tama lang na pahulugan ng
Kayang-kaya lang bayaran.
Magkano ba yung tamang-tamang bayaran?
gobyerno sa bahay.
Yung kaya nyo,
Eh, yung kaya namin, 350 hanggang 500.
Ah, sa isang buwan. Hanggang 500.
Oo.
Ah.
Hindi na mahirap yun sa amin kasi wala kaming hanap
Ang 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 kuryente per load, di ba?
Opo, sir.
buhay. Oh.
Tapos ang tubig, metro.
Kami, ito lang oh.
Metro po.
Yan lang hanap buhay namin. Siya, motor lang.
Merienda.
Siyempre, ah, yan lang naman ang hingi na, yan lang naman ang hinihiling namin tulong sa amin.
Pero kayo yung galing sa sunog eh, no? Tama. Oh, yun eh.
Yung ano, yung bahay namin, hindi kami mahirapan.
Mas babaan.
mas mababang renta.
Oh, ba,
Umababang ano.
Actually, hindi naman renta ba tawag?
ba ano, oh, renta.
Pero yung ilang
Ah, renta po, sir.
Malay mo, baka ano, di ba?
libo, hindi namin kaya.
Siyempre, di natin masabi. Baka, ano.
Hindi namin kaya yung ilang libo.
O ikaw, mag, ano sila sir,
Eh, ikaw, te, tita.
Ayan.
magtatanong sila sir kung sino Itong mayor.
Oh, Ikaw, kung halimbawa ngayon ang ah, botohan natin, sino ang mayor mo? Para sa'yo?
Yung sa'yo lang naman.
Mm. Isko, Honey, Sam Verzosa, Michael Say, ah, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing.
Sis.
O yun, si, at si, si ano, Nene. Nene, hintayin kita sa 18 ah. <laughs> Para makaboto ka. <laughs> Bawal sa YouTube bata eh.
Oo, lahat ng anak ko.
Ito na lang yata.
Ano lang.
Doktora Honey Lacuna. Bakit?
Hmm? Kasi po maano rin siya sa mga tao eh.
Mm, matulungin din si Doktora.
Tulungin din siya.
Oh, ayun ah. Ito naman eh, kanya-kanyang opinion naman yun. Alright, salamat. Thank you, thank you.
Hello po.
Baka may mensahe ka kay Doktora. O sabihin mo na.
Hmm? Hello, Doc.
Yun yun. Sabihin nyo na yung ano nyo, yung mga gusto nyo. Baka sakali mapanood tayo.
Yung una yan si Isko, yung siya pang mayor. Ito yung ako lang ha, hindi ko naman sinabing sinisira.
Apo, apo. Wala namang problema ron.
Noong mga panahon na si Isko rin ang mayor dito, lagi kaming may ayuda.
Sige po, ate.
Oo, lagi siyang nagbibigay ng pagkain.
Yung senior no, nung time na yun, kamusta?
Hindi pa naman ako senior sa Bago lang ako nag-senior.
Ayun yun. Eh, maabot kami 1,000. Next year, January.
Hindi wala pa akong nata-
<laughs> January.
Eto kasi, ang ang sino-survey naman namin dito, yung gusto niyo mangyari dito sa lugar niyo.
Naka-budget na kasi yun eh.
Ah,
hmm.
Kasi ang ang survey namin, yung boses naman niyo ang iparating sa kanila.
yun na nga ang gusto namin mangyari.
Oo, salamat sir.
Yun ang gusto kong marating ng aming boses.
Kaya pag
Itong bahay namin kasi namumroblema nga kami sa pangbayad namin sa buwan-buwan, di namin kaya na yung 2,000.
Upa. 2,000.
Sana naman magpagbigyan din kami doon sa kagustuhan namin na yung sa kung anong
mas mababa.
Mas mababa po.
proseso ng talagang pabahay ng gobyerno. Siyempre, mahirap lang tayo. Titingnan, magandang buhay kasi dito nakatira, pero yung hanap buhay namin, alanganin doon sa pang-upa namin sa bahay. Kasi yung ilaw, tubig, yung mga bata nag-aaral, yung pagkain, yan ang,
Tubig. Pagkain. Maswerte nang hindi magkasakit.
Yun ang ano, yun ang papatay talaga yung every- everyday expenses.
oo, yun ang pangpatay sa amin yung araw-araw namin.
Ang bigat nun. Kahit sa akin, damang-dama yun eh.
Hindi na namin magawang eh, agawin pa yung pagkain namin sa kinikita namin, yung pambayad sa bahay, hindi namin kaya.
Yung araw-araw na gastos. La, lalo na pag may bata ka kasi kailangan kakain eh. Eh tayo, kahit ano ng pagkain, pwede naman eh.
May estudyante pa kami.
So yun, oh, maraming maraming salamat kay tatay. Yun lang yung request nila.
Pag ano,
Mapapanood ni Yorme to. Eto, Nay, kalye survey lang ah. Kung ngayon ang botohan, sino ang mayor mo? Yorme Isko, Honey Lacuna, ah, Sam Verzosa, uy.
Nay, turo mo nga ulit, Nay. Baka kasi isip, yan, no, Isko. Bakit Isko, Nay?
Idol niya ako.
Talaga.
Artista pa yan. Ah, 20 years pa lang ako dito.
Hindi po, ano lang, ah, ang sinasurvey
Nagsaraw na yan.
Naglaro na.
namin dito tay, kung sino yung mga magiging mayor, baga yung boses nyo naman ang gusto namin iparating dun sa
Ano po bang pag nanalo si Yorme Isko Moreno, ano po ba ang gusto niyong unahin niya dito sa Baseco naman?
Hindi.
mga
Sa surveillance yun.
Yung ano, hospital.
Ah, galing kami ng Baseco si Yorme yung lamang.
Hospital talaga, no? Ano ba nangyari sa, sa hospital na yun?
Mali. Mali.
Kaya gusto naman namin dito naman sa labas
Paano mali?
Sabi nila, ang emergency daw, pangit, sarado, mainit.
ng palit. Taga siyudad po kayo tay.
Ah, okay. Kaya siguro hindi pa nabubuksan.
Sino po ang ano nyo?
Oh, yun ang request mo naman, tita.
Ah, pipiliin nyo halimbawa pagka-mayor.
Ah, ayos. Kaya ayaw niyo ba yung iba? Ito daw, gagawin 1,000 yung senior, tita. Tapos ito naman, gagawin daw 2,000 yung senior.
Eh, marami nagawa ng panahon siya nung una.
Gusto ko baliktad sila. Gusto ko mayor, baba, lalaki.
Wala may, may accomplishment ba?
Vice, babae.
Babae. Eh, ang vice nito,
Eh, ngayon wala kami nakita, eh, wala
Ha?
si Chi eh.
accomplishment.
Kichi?
Babae eh.
Ang importante ng tao na improvement ng
Ang vice niya eh.
Bahala sila basta.
Yeah. Basta ikaw, Yorme ang mayor mo.
ah, bayan.
Okay. Thank you, tita. Thank you, tita.
Halimbawa nga manalo si Yorme Tay dito sa sa pagka-mayor dito sa Maynila.
Oo. Oo.
Ano pa yung nakikita mo na pwede niya pang gawin dito sa Baseco sa tingin mo?
Ay, sa tingin ko, marami pang gawin niya. Kasi yung hospital, umpisahan niya, ah, tatapusin niya yon Para para matapos niya. Tapos yung mga evacuation, maglalagay pa siya dito. Kulang pa.
Mga pabahay.
Tapos yung iba ng mga pabahay, wala, wala pa di pa naka, yung nasa kalsada ng mga nasunugan, hindi pa nalipat. Dapat yan ang gawa niya parang gagawa siya ng tinimin katulad sa Delpan para makawawa naman yung mga tao dyan. O di ba? O sige, yun lang.
Hindi kayo nabigyan, tita.
Thank you.
Thank you po, Tay.
Hindi kayo kasama doon sa una.
Kulang.
So, si Yorme pa rin.
Kasa- kasama lahat, laging kasama pero walang pabahay.
Napili
Kulang.
bilang mayor.
Ah, kulang. So, ini- parang hinihintay nyo yung phase 2.
Mm, kulang. Oo.
Yung phase 2 sana, no?
Pesto.
Ah, isa kayo sa nasunugan.
Opo.
Ibig sabihin, ah, kulang yung bahay.
Kulang.
Ah, okay. Kulang pala yung bahay. Thank you, tita. Salamat.
Bigyan kita ng kay
Ah. Tita, Nay, kung halimbawang ngayon ang botohan, sino ang mayor mo? Yorme Isko Moreno, Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say. Isko eh, no? Hindi pa ako tapos, tinapos na kagad ni tita. eh. Bakit Isko, tita?
Ah, si ano,
Ano?
wala lang.
<laughs> Dapat meron, di ba?
Oo, hindi pwedeng wala lang.
Oo. Ano ba ang ano ba yung mga natatandaan mong ginawa niya noon?
Itong hospital kaso di pa natapos.
Ah, sa kanya ba?
Ay, yung bahay doon.
Yung under ba ni Yorme Isko Moreno yung ano, hospital? Sa kanya ba yon? Ah, oo.
Di pa natapos.
Meron ka ba mensahe na lagi nanonood sa akin si Yorme. Sabihin mo na.
Ha?
Lagi nanonood sa akin si Yorme, sabihin mo na kung ano gusto mo sabihin.
Gusto ko kay Yorme, matapos yung hospital kasi yung mahirap. Salip doon sa labas, dito nag ano.
Pwesto na ay mo may pwesto doon sa tabi mo sa pwesto.
Gusto nga sa pwesto.
Kasi si nanay nagtitinda lang dito sa sa bago.
Ang uwi namin, siyempre dito lang.
Pag may hulihan, siyempre, isa sa mga tumatakbo. Thank you, Nay.
Sige, thank you, Nay.
Ito ang ah, boto ni Nanay.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.